ako si Arnel Zurita or mo kuan trusta so jali makatuod diri sa ako ko punat mao diri sa ara ng number 1 mo na ko ma i -i -i na kalimtan experience ah uh, lang usla nagi ko sa ka uh, bana ubuhi sa ako pamilya. kay nakita na po sa ako pamilya, sa labi na sa ako asawa kita na ko ang iyang pagkatuwa iya iya first sa akong kaubalingon diri ko na subot ko full ako ng potato mandi dari sarap ng potato pagayong tapang nat na pamit ay ay wala na ba ng ni rap wala po ikaw ka sa pamilya dili ko maari sa lima na ko katuig eh. dili tungod sa bago makagaum dili ko maka survive ani trabaho ako wala siya karon sa akong trabaho na po kayo ng sadiha na ako akong pamilya. Wala na po lain pa kayo stable lang ako. Pamilya wala. Dili lang ako na sa sir. Ako kayo po salamat. Ibigan na ako na ako na ako na ako na ako